Magandang araw Pilipinas, Bayan Kong Liyag, another video reaction na naman dito sa channel ni Attorney Neil Abayon, isang abogado na ang tawag sa atin ay fellow taong bayan na nakasubscribe sa kanya. Naisip kong gawa ng reaction ang video na ito dahil gusto kong i-share sa lahat ng mga tao na maaring makapanood nito, tulungan si Attorney Neil Abayon sa kanyang advocacy para na rin sa ikabubuti ng bansa sa hinaharap. Kasi siguro talagang napapanahon na para pag-aralan natin ang mga ganitong bagay para sa mga darating na panahon, mga eleksyon, alam na natin kung sino yung mga ilalagay natin. Hindi na tayo basta-basta maloloko at hindi na tayo ganon kaignorante sa mga ganitong bagay. Okay? Tara, umpisa na po natin. But before we start, please consider to subscribe and hit the notification bell so you will get notified once I uploaded a video. Okay? Thank you so much. Let's go. Umpisa na natin.
Hello, hello, hello. Good evening. Ay, good afternoon pala. So, good afternoon po, my fellow taong bayan. Kilala niyo po ba ako? Hindi. Talaga lang, ha? Yung hindi po nakakilala sa akin, i-search nyo na lang po sa YouTube yung pangalan ko. And hopefully po makasubscribe kayo.
Bago pa lang kasi yung channel na ito ni Attorney eh.
Pero anyway po, for this day, for this afternoon, lang po akong konting lecture na gagawin sa inyong lahat.
Pero ang bilis dumami ng subscriber nito.
Okay? Kasi, oh, sige, quiet muna tayo children, quiet.
Makinig tayo mabuti.
So I will just have a quick lecture to all of you para mas maintindihan nyo talaga kung ano ba yung karapatan natin, ano yung obligations natin as a member of the Taong Bayan of the Republic of the Philippines, at kung gaano na kagrabe yung corruption problem that our country is currently facing. Iisa-isahin ko po sa Constitution para maintindihan nyo talaga. Okay? So yung una pong i-discuss ko sa inyo, whether or not meron ba tayong karapatan para gawin tong ginagawa natin ngayong araw na ito. Meron, wala?
Meron.
Ano yung basehan? Ha? Okay. Ha?
Nagkagulo na. <laughs>
Anong section? Section 4, Article 3 of the 1987 Philippine Constitution. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, to peaceful assembly, to petition yung mga hinanakit natin sa gobyerno.
Yan
Napansin niyo yun? Kasi marami talaga sa atin hindi alam yun. So napaka-importante nito, kaya dapat talaga alam natin ito. Para just in case may mga ganitong bagay, eh pwede tayong umapila sa pamamagitan ng mga ganitong movement like rallies, ganyan, etc. etc. So okay, tuloy.
yung karapatan natin. Klaro po yan. Hindi pa po yan tinatanggal sa Bill of Rights. Okay? Pangalawa, may nagsasabi, wala daw tayong, or yung iba, wala daw pong karapatan magreklamo kasi hindi naman daw nagbabayad ng tax. Tama ba yun? Mali.
Mali.
Pero naniniwala kayo doon na hindi kayo nagbabayad ng tax?
Hindi, siyempre.
Alam niyo na pala, so hindi ko na siguro explain.
<laughs>
Pero I will just explain para mas maintindihan niyo po ha. Pumunta po kayo ng fast food. Ano yung favorite fast food ninyo?
Jollibee. Jollibee.
Ano? Hindi ko... Okay. Sige.
McDo.
Parang ano ah. Parang hindi tayo magkasundo sa favorite fast food ah.
<laughs>
Okay, pero anyway po, ganito na lang. Pag bumili po kayo ng fast food, tingnan ninyo sa resibo, ano yung nasa pinakababa doon?
Rat.
Oh. In other words, lahat po tayo, sa tingin ko po ha, halos lahat ng nandito ngayon, nagbayad na ng buwis one way or another. May it be directly or indirectly via VAT.
<clears throat> Tama.
Okay? So ngayon, ang point ko po dito, ibig sabihin, kung tayo nagsho-shoulder ng VAT, sino yung ninanakawan? So klarong-klaro po yan. We have the right to speech, freedom of expression, to petition peacefully, and as taxpayers, meron po talaga tayong karapatan para mag-ingay at ipaalam sa gobyerno kung ano yung mga hinanaing at mga ano natin sa kanila.
Correct.
Galit ba yung tawag? Or basta ayaw natin yung mga ginagawa nilang kalokohan, di ba?
Tama.
So that is very clear po. We have that right as Filipino citizens. Okay? Klaro na? Okay. So ngayon po, i-discuss ko naman sa inyo kung gaano na kagrabe yung corruption.
Salamat, attorney.
Para mas maintindihan nyo talaga, ha? Sino ang nagsisimula ng budget process sa Pilipinas?
Yan na.
Anong office yung una?
It is the executive branch of the government, the office of the president, yung nauuna sa budget process.
Correct.
Okay? Ano yung ginagawa ng Office of the President, the executive? Yan po yung National Expenditure Program, yung NEP.
Alam nyo, nakakahiya mga aminin, pero ngayon ko lang nalaman tong ano na to. Kung kanino una magsisimula yung budget ng Pilipinas, dito pala siya. Yung executive, yun. Ngayon ko lang nalaman kasi ang akala ko sa legislative yung nag-uumpisa eh, which is yung Congress. Hindi pala, sa executive pala. Dito at least, nalaman na natin na doon pala siya nag-uumpisa. Ngayon, alam na natin sa umpisa pa lang, eh, yung presidente or yung executive, yung unang-unang magpaplano kung saan ilalabas yung budget or yung magpaplano ng budget ng Pilipinas sa buong taon. Diba? Ang galing, ang galing, galing.
Familiar?
Oo.
Hindi, hindi familiar?
<laughs> Familiar.
O ngayon, sinabi ko na, dapat familiar na yan, ha? The National Expenditure Program comes from the Office of the President. Okay? Sa presidente po, nauuna yung first step in the budget making process.
Galing niya magturo.
After po niyan, pupunta yan ngayon sa Kongreso. Doon na ngayon ano yung magic word ngayon? Insertion?
Mm.
Yan. Diyan na po nangyayari yan, yung mga amendments, mga insertions na yan sa Congress. So kung meron po silang mga gusto papondohan ng mga proyekto, una po yan from the President to the Congress. Tapos kung may nakalimutan or may gusto pang isingit yung executive or the office of the President, yan na yun ngayon yung sinabi na, napanood niyo siguro yung three-part video, di ba?
Mm.
Napanood niyo ba yan yung may part 3?
Oo, oo.
Yun, dyan na nangyayari yan yung mga insertion na yan.
Oo, oo.
So kung makikita po ninyo, the possible source, the first source of corruption, saan galing?
Zaldy Co. President.
Kayo nagsabi nun ha, hindi ako.
<laughs>
So first from the executive, Congress, and then after po niyan, ngayon syempre pag naging batas na, i-implement na po, di ba, yung mga proyekto natin.
Yari kami dun ah.
Sino yung may trabaho para mag-implement ng mga projects? It is still the office or the executive branch of the government.
Legislative of the executive.
Specifically, the Department of Public Works. In relation po sa mga flood control issues ngayon, DPWH yung may hawak niyan.
Mm-hmm. Yeah, executive. Mm.
Okay? Ngayon, kung na-implement na, yung next po nating titingnan dyan, whether or not ghost ba yung project or substandard. Ano pong opisina ng gobyerno ang magsasabi sa atin kung may ghost project ba or kung nagamit ba ng maayos yung pera natin? Anong office?
Ayun, tama yun dito. Mali, mali kayo eh.
<laughs>
Tama to, COA. Commission on Audit po yung magsasabi kung tama ba yung paggastos ng pera. Okay?
Okay.
Nagigets nyo ba or magulo? Baka boring na. Boring hindi. Kahit na boring, hindi pwede maging boring kasi kailangan nyo intindihin to.
Correct.
Trabaho natin to eh.
Tama.
Di ba?
Nakikita niyo yun mga kababayan, di ba? Parang in-emphasize niya. Ibig sabihin, may responsibilidad talaga tayong alamin yun. Responsibilidad din natin na maging maalam sa mga ganitong bagay. Okay, tuloy.
So going back, yung COA po ang may trabaho to determine whether or not ghost projects ba, tama yung paggastos ng pera. Okay. Ngayon, ang dilemma natin, sino yung mga tinuturo na may mga source ng corruption?
Buhaya. <laughs>
Congress lang?
Mga buhaya.
Congress lang ba yung tinuturo?
Hindi.
Sa madaling sabi po, parang lahat na ngayon tinuturo, di ba? Executive, may kalokohan daw.
Exactly.
Congress, may kalokohan. Ano sabi sa COA? May contractor din daw doon na commissioner.
Patay.
Di ba? So yung point ko po dito, kung makikita ninyo, lahat po ng branches of the government natin, hindi naman po lahat, majority ng branches of our government currently ay it appears na they are involved in corruption. Di ba? Executive, legislative, even up to the Independent Constitutional Commission na COA.
Tama. Totoo yan.
Naintindihan niyo po ba kung gaano kalaki yun, yung problema natin?
Oo.
Di ba? Kasi dapat po, yung Commission on Audit, sila na nga yung magsasabi sa atin kung tama.
Grabe. Sobra.
Pero ngayon, it appears kahit sila po may involvement din doon sa mga flood control issues.
Tama. Nakakalungkot.
And then ito po, isingit ko na lang din, since na-discuss na natin eh, yung Independent Constitutional Commissions.
Grabe.
Ano pa yung isang Independent Constitutional Commission na dapat protector siya ng taong bayan? Ano yan?
Ombudsman. Ombudsman.
Ombudsman, di ba? Yung best friend ni Senator Marcoleta. So yung ombudsman po, that is also an independent constitutional office na ang trabaho niya, protektahan tayo from corruption ng iba't ibang government officials natin.
Tama.
Therefore, ang ombudsman po dapat pagtingnan siya ng isang reasonable at ordinaryong Pilipino, it would appear in his eyes na hindi bias yung ombudsman.
Tama.
Dapat ganyan po yan. Kaya nga po, independent constitutional office yan siya. Kasi pag independent constitutional office po, ibig sabihin yan, tayo mismo direkta ang nag-create ng office na yan. Constitutionally approved and created.
Okay? Ngayon, tanungin ko po kayo, ano ba tingin ninyo sa ombudsman?
<laughs> Tuta.
Ano yan?
Tuta.
Bendalo?
Bendalo. <laughs>
Bendalo sa... Ikaw nagsabi na, hindi ako.
Bendalo. <laughs>
Yan. So, sa tingin ko po, I think naman siguro as a reasonable observant, masasabi na ninyo kung ano yung perception ng public sa mga government offices natin, even sa constitutionally created office. At kahit si Senator Marcoleta po, I think siya mismo ang makasabi kung ano tingin niya dun sa ombudsman. Di ba? So ngayon, ano yung punto ko po dito? Ang punto ko talaga, from our regular government offices all the way to the constitutional offices natin, there is really now an appearance na may corruption issues. So ano na lang gagawin natin? Papayagan lang po ba natin yun sila?
Hindi.
Yan. Oh, very good kayo, very good kayo ah. Lahat ng nandito ngayon, very good po tayong lahat. Diba?
Professor siguro din to si attorney, no?
Kasi kung hindi po tayo magsasalita, hindi po tayo maninindigan, ang mangyayari po niyan, parang accomplice nila tayo dun sa mga pagnanakaw na ginagawa nila.
Tama.
Alam niyo bakit? Alam niyo po bakit kaya ako nasabi yan na posible maging accomplice tayo? Kasi we have to remember, all government authority emanates from the people. Diba? Tayo ang nagpapayag o nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila para magtrabaho. So kung sobrang rampant, sobrang severe na po at grabe ng corruption nila, and then tayo magtatahimik lang, hindi tayo magpipetition ng ganito, edi parang okay lang sa atin yun.
Tama.
Oh. So again, ulitin ko po, because of what the Iglesia Ni Cristo Church is doing now, and all other non-Iglesia members na nandito ngayon, ako po hindi po ako Iglesia, but I am a person who advocates for truth, transparency, and accountability. Kaya po, huwag niyo na ako palakpakan. Uy, pinapatayan na ata ako ilaw ah. De, joke lang, joke lang. So again, ulitin ko po, very good po tayong lahat dito. Ilan na po ba yung count natin ngayon? 1 milyon na ba tayo? Wala pa. Kahit na po wala tayo 1 milyon physically present, I am sure kasama yung mga OFWs natin abroad, lahat ng mga kapamilya, relatives ninyo nanonood via social media, lahat yun kasama natin sa advocacy na to.
Correct. Correct.
Diba? So ang request ko lang po talaga, before I end po, my only prayer and request to all of you, my fellow taong bayan po, huwag po tayo manahimik.
Huwag po tayo pumayag na patuloy lang sila dun sa mga alleged corrupt practices nila. Because if we do that, madidefeat po yung power natin as the Filipino people. Tandaan po ninyo na ang kapangyarihan po ng Republika ng Pilipinas ay nasa sa atin mismo, the Filipino people. We compose the Philippines, the Republic of the Philippines, and the sovereignty po resides in all of us. So kung may nakikita po tayong abuses sa mga karapatan natin, huwag po tayo pumayag, huwag po natin itolerate yun. Manindigan po tayo at magsalita po tayo. Okay?
Okay.
Yan lang po yung request ko sa inyong lahat kasi pare-parehas po tayo dito ngayon, ordinaryong citizen na ayaw sa corruption, ayaw sa mga pagnanakaw na yan. So sana po itong message ko na in-explain ko sa inyo kung ano yung nangyayari na talaga ay mas ma-instill sa inyo kung gaano na ka-important yung nangyayari or gaano na ka-rampant yung corruption issue at kung gaano ka-important po yung trabaho talaga natin as the Filipino people. Okay? And lastly po, ito lang din request ko, hindi sa inyo na nanonood or nandito ngayon. Itong request ko po is para dun sa mga government officers natin. Ang tatandaan lang po natin dyan is the provision of public office is a public trust. Diba? So to all our government officers, officials, employees, public servants, na yung isip ninyo or yung puso po ninyo or yung layunin ninyo sa pag-upo ninyo dyan ay hindi na for the benefit of your fellow Filipino people. Kung iba na po yung nasa isip nyo, iba na yung layunin ninyo, I suggest lang po, suggestion lang po to ha, baka naman po pwede mag-give way na lang kayo sa iba na mas gusto magserbisyo sa kapwa niya Filipino.
Tama. Tama.
Diba? Again, ulitin ko lang po, ito po para sa lahat ng mga public, ulitin ko, public servants. Sila yung dapat ano natin eh, nagsiserve sa atin. If your mind is no longer for service, sana lang po you may consider giving chance to those who are willing and have the heart and passion to serve po.
Tama.
Okay?
Correct.
Klaro na?
Klaro.
Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat.
Ayan. Napakaganda ng explanation ni Attorney Beth. Pero bago ko po sabihin yung aking komento dito sa ano na to, gusto kong sabihin na tungkol doon sa bagay na sinabi niya na magbigay daan na siya na yung mga public officials diyan na ang hangarin lang ay mangurakot, eh magbigay daan naman sila doon sa ano, sa mga tao na gusto talagang magserbisyo. And ako, isa ako sa mga na gusto or nagnanais na magkaroon ng mga kagaya nito ni Attorney Neil Abayon na maging isa sa ano, sa tingin ko dahil sa talino nitong abogado na to, magiging ano to, karapat dapat siya maging senador ng Pilipinas. He is a former congressman nga pala guys, ha, sa mga hindi nakakaalam. Dati siyang congressman sa, kung di ako nagkakamali, sa Bicol ata. Hindi ko alam kung distrito siya o ano, o party list. Search nyo lang, hindi ako ganong sigurado. Sa maikling panahon na pagsubaybay ko sa channel niya, eh nakita ko talaga yung talino, yung tunay na malasakit sa taong bayan. Kasi ano, the fact na isa siyang abogado na sobrang busy sa buhay, eh nagkakaroon siya ng spare time para mag-lecture ng libre, para maging ano tayo lahat, maging aware sa batas. Dahil sa panahon ngayon, marami sa atin na mga Pilipino hindi alam ang batas. Kagaya nga ng freedom of speech. Marami sa atin hindi alam na meron pala tayong karapatan na magsalita. As long as hindi tayo nagko-cross doon sa boundaries ng freedom of speech, pwede tayo magsalita. Huwag tayong matakot. Kasi parang nagiging kultura na yung ano eh, yung takot ng tao, takot ng mga tao, tayo ng mga mamamayan, takot tayo sa mga nasa kapangyarihan, which is hindi talaga dapat ganon. Dahil kung tutuusin, tayo ang dapat kinatatakutan nila dahil tayo ang naglalagay sa kanila. Kasi sa totoo lang, halos talagang wala na yung ano, yung check and balance sa gobyerno. Halos kanila na lahat. Kaya parang wala na tayong masumbungan talaga. Halos kanila na talaga lahat. Kaya sana magbigay aral ito sa atin at tandaan po natin at i-share natin sa mga kakilala natin yung mga ganitong klaseng video ni Attorney Neil Abayon. Ito kasing ano na to, sa channel ni Attorney Neil Abayon, nasa 100,000 plus na siya, 131,000 views if I'm not mistaken. At doon sa channel ng INC, eh meron na siyang 90,000 views. So ibig sabihin wala pang 1 million ang nakakapanood nito. Kaya ako, nagkaroon ako ng desire na i-share. Kaya inano ko siya dito sa channel na to para somehow kahit katiting, kahit kaunti, meron naman tayong konting subscribers na maaaring makapanood nito.
Baka pwede nyo naman i-share. Baka sakali na makatulong tayo sa taong bayan na hindi na nakakaalam ng mga ganitong bagay na sobrang importante, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Okay? So, hindi na talaga tayo pwedeng maging ignorante dahil ang mga nakaraang gobyerno natin, ayaw nila na tayo ay matuto. Kasi gusto nila manatili tayong mangmang para mamanipula nila tayo. Hindi na tayo dapat papayag ng ganon, mga kababayan. Okay? So, ngayon panahon na para tayo lahat ay matuto, mag-aral ng batas, kahit yung mga basic lang, para hindi na tayo pagsamantalahan ng mga walang hiyang buhayan na to. Okay? So hanggang dyan mga kababayan, maraming maraming salamat. Mahalin po natin ang Pilipinas kahit nahihirapan na tayong lahat. Peace out.